Biniro ko lang naman. Marami akong kaibigan naman sa house eh.
Opo, opo. Maraming tayo yung mga binibiro kayo dyan, opo.
Sabi ko, bro,
Opo.
pumirma ka pala.
Ah.
Eh, senator judge ako eh.
Ah, oo, oo.
Para naman ka ako eh, magkaroon ka naman ng pagkakataon na ikaw ay matanong naman dun sa impeachment court.
Oo, yan.
Kung sakasakaling magkakaroon.
Opo, oo.
Ba, eh, isasuggest ko isa ka sa mga witnesses. Eh, ba't ako na naman nangyayari ko dyan, sir?
Ah, ganun.
Papatawag na witness.
<laughs> Ikaw naman ka ako eh,
Oo nga, siyempre.
Oo nga, pwede, pwede.
Oo, pumirma ka dun eh.
tetestingin lang naman kita kung ano eh.
Oo. Oo nga naman.
Oo, eh, kasi nung una tayong nag-usap, sinabi mo, eh, anong magagawa ko? Mababasa ko ba yan eh? Napakakapal niyan eh.
Ang dami laman, oh.
Eh, pagkakanya, kinakailangan pumirma ka agad. Paano ko mababasa yan?
Oo.
O, edi pagka pinatawag mo ako dyan, ganyan, siyempre, iibahin ko na yung sagot ko.
<laughs> Nako.
Yung sasabihin ko,
Delikado.
Hindi ka naman.
sabi ko, hindi, sasabihin ko, binasa ko.
Opo, oo.
<laughs> Hindi maintindihan.
O di kung nabasa mo, di naintindihan mo. O yung susunod kong tanong ngayon,
Aha.
Opo.
malalaman ko ngayon kung talaga naintindihan mo.
Naintindihan.
Ay, huwag mo na nga akong isasama dyan, sabi na naman niya.
Oo.
Parang kilala ko eh.
Aba, hindi. Hindi pwede. Kailangan eh, may sample naman. 215 kayo eh.
Oo nga po, oo.
Eh, naman lang 10% eh, kinakailangan tumayo dyan.
Ah.
Maano ko naman, matanong ko naman kayo, eh, magkakaibigan, magkakakilala naman tayo eh.
Oo, oo.
Sabi niya, utang na loob, huwag mo naman akong, kahit na biro lang ako ay kinakabahan eh. <laughs> Eh, alam mo yung pa lang eh, doon pa lang eh, sinasabi ko sa inyo, magkakaalaman tayo.
Eh, lalo ito, inuutos pa ng...
Paano mong pananagutan?
<laughs> Oo.
30, kung hindi ko nagkakamali, 32 pages yung petisyon.
Oo.
Ang pinag-uusapan natin, mga terminong pang-abogado to eh. Technical ito eh.
Yes po.
Okay. Eh karamihan naman sa amin doon, hindi, eh, siguro wala, baka 10% na ang abogado doon sa House of Representatives.
Oo.
33 pages na isang dokumentong panglegal na yung maaaring yung ibang terminong nabasa mo, nun mo lang nabasa.
Oo.
Ibig mo ba sabihin, matatapos mo yun in 30 minutes?
Ah. Mukhang imposible nga.
Baka hindi. Eh, hindi naman 30 minutes.
Oo.
Eh, pagkapirma siguro, wala pang tigto 2 minutes eh.
Oo, yun na. Oo.
Yun ang gustong mangyari ng Korte Suprema dyan.
Yan, batay sa utos niya, opo, oo.
Kasi tinatanong niya eh, binigyan niyo ba isa-isa yung mga miyembro na pumirma?
Oo. Oo.
At sila ba'y nagkaroon ng pagkakataon na mabasa yan ng isa-isa?
Oo.
Kasi nabasa ko nga kanya, hindi ko naman naintindihan. Di ba usapan pa yon?
Ayun. Iba pa yun, oo.
Oh, itong isa naman, nabasa ko.
Mm.
Naintindihan mo? Kanya ganun. Opo.
Opo.
O, paano kung iba yung pagkakaintindi mo?
<laughs> Iba pala ang tama. Oo nga naman.
Eh, hindi ba nga ang abogado? Abogado na nga ito, mag-aaway pa sila. Eh. Parehong abogado yun eh.
Oo.
Hindi mali ka dyan. Ito eh kaya. Lalo kang mali kanya, ito yun. Kaya nga may korte eh.
Oo. Nagdidiba, pagdidesisyon.
Oh, tapos magpapasya ngayon eh. Eh, pati sa korte, nag-aaway-away nga eh.
Yan. Oho.
Akala mo ba ganun kadaling intindihin yan?
Oho.
Yan ang nakikita ko ngayon. Gustong malaman ng korte ngayon pa lang, yung verification ba talagang nangyari?
Ayun. Oho.
Pagkatapos, yung one year rule, one year ban rule, natupad ba o hindi?
Oho, oho.
Yan ang usapin dyan.
Yun. Nako. Eh,
Anong implication nito, Sen, doon sa mismong trial? Mukhang
Anong trial?
yung
<laughs> yung impeachment trial, kung magkakaroon.
impeachment trial, oo.
Eh,
Aba, eh, huwag ka magtatanong ng hindi mangyayari.
Para kasing parang in respect to, halimbawa lang, in respect to Supreme Court, dapat hindi ka muna, kasi di ba?
oo. Oo.
Oh, iniimbestigahan pa nila eh.
Hindi, pabayaan mo sila dyan. Basta tanging Korte Suprema, gumawa ng sariling order.
Opo. Yun palang ibig sabihin.
Hindi ba?
Aha.
Opo, oo. Yun ang gustong maliwanagan at malaman ng Korte Suprema, ano?
Oo.
Aha.
Yung mga utos niya, yan.
Kaya nga, yan eh, magiging factor yan pagkaraan na magkaroon na ng unang sesyon sa Senado.
Oo. Yan.
Aha.
Oh.
Pwedeng maging pagtalunan din ito.
Kasi ang open ninyo, umaga ng ano. Pero ang umaga, usually, ano lang ho yan, di ba? Botohan ng <clears throat> sino speaker, chairmanship, etc., etc.
Eh, July 28 ang sinasabi mo. So na yun.
Opo.
Aha.
Oo nga po.
Kinabukasan.
Aha.
Ayun, kinabukasan, doon na yung proper hearing talaga.
No, kaya nga.
Di ba? Yung first business of the day niyo.
Oh. Kaya nga.
Oh.
Oh.
Eh, kung halimbawa, may tumindig agad. Bilang siyempre, unang hearing ninyo. Oh, mga kasama, ano ho ba? Paano?
Sinong unang titindig?
Halimbawa, ang tumindig si Senador Robin Padilla.
Oh.
Oh, mga kagalang-galang na kasama kong senador. O, paano ba natin tatratuhin ang naisampang impeachment sa mataas na kapulungan ng Senado?
Okay, kung may sumagot, anong impeachment kanya? Oh.
<laughs> Oo.
Bakit tayo nag-uusap ng impeachment? Meron ba tayong, meron tayong impeachment?
Oo.
Wala pa naman tayo. 20th Congress. Baka sinasabi po yung nakaraan.
Sako, in 19.
Oo.
Ha?
Hindi kasi ang...
Tinatanong, oh, sa halimbawa, sinabi niya, Your Honor, with all due respect, ang tinatanong niyo po ba ay yung impeachment na pinagtalunan po ninyo noong 18, yung 19th Congress?
Opo, oo. Nung 19th Congress, opo, oo.
Opo kanya.
Oo.
Ay, wag po natin pagtalunan ngayon, tapos na po yun eh.
Di ko halimbawa, ang maging punto niya, hindi, ang problema ho doon ay may naiwanang utos ang Senado na dapat ay sagutin ng Kamara. So parang may nabinbin na hindi natapos eh, dapat sagutin.
Eh, sinagot na po eh, di ba?
Oh.
Kaso po, nung sinagot, tapos na po yung Kongreso.
Mhm.
Pasak, <laughs> di ba?
Oh, oho.
Oh, eh di tapos na po.
Kasi tingin naman ng ibang ata, di ba? Kasi meron parang, di ba, ano ba yung order ng Senado na dapat ay sagutin ng Kamara na ibinalik nila yung impeachment complaint? O, di ba?
Oo nga, hindi, nakalimutan mo na, <laughs> diniscuss na natin ito, di ba?
Oho. Oho.
June 11. Oh.
Ayan, opo.
Ano sabi ng Sinole, di ba?
Ayan, opo, sinauli, binalik sa Kamara.
Oh, return.
Opo, nagtalo-talo pa nga sila kung tatanggapin talaga o hindi eh.
Oh. At the same time, nag-issue ng summons.
Aha.
Opo. O,
Oh, napagkamalang pasuman, di ba?
Suman, aha.
summon sa tanggapan ng pangalawang Pangulo.
Oh, sabi niya, Madam Vice President, you are hereby notified within 10 inextendable days to provide or submit an answer to the articles of impeachment.
Opo. Mm.
O June 11, o di hanggang June 21 siya.
O, binibigyan siya ng 10 araw eh, para sumagot.
10 araw eh.
Opo. Oh.
Nagkataon yung June 21, Sabado.
Ayan, opo.
Yung June 22, Linggo.
Linggo. Lunes, 23.
Pero available na yung sagot niya, wala namang problema. Kaya lang, kung wala namang opisina, eh yun naman ang nakalagay naman sa tuntunin sa korte,
Opo. Opo.
ipapile mo yung first available working day.
Yes.
So, June 23.
Mhm.
Ngayon, sa tuntunin din naman, bibigyan mo ng kopya yung kalaban mo.
Opo.
Eh, sino bang kalaban niya? Hindi ba yung House of Representatives, yung mga prosecutors?
Opo. Oho. Mga prosecutors, opo.
Oo. Binigyan ng kopya yung prosecutors. Ayaw naman tanggapin, hindi nila malaman kung tatanggapin o hindi. Kaya nga nagtataka yung mga abogado ng Vice President.
Oh.
Eh bakit ayaw po niyong tanggapin? Eh paano po kami makakapag-submit sa impeachment court kung hindi niyo po tatanggapin sapagkat kailangan pong maipaliwanag namin na naibigay na
Ah.